Nagtataka ka ba na bakit mahina or mabagal ang inyong wifi connection? May solusyon ako dyan. At bago tayo magpatuloy sa ating topic ngayon, ay mag-intro muna tayo.
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, DABJR VLOGS. Kung bago ka lang sa aking channel, ako nga pala ay si Dionisio Arcelo Bucag Junior In short, just call me Johnny. For today's video, ang topic natin ngayon ay tungkol sa kung paano malaman ang mga nakakonect sa inyong wifi o router connection. Yan ang pag-usapan natin ngayon, kung paano natin malaman ang mga nakakonect sa inyong wifi. Minsan kasi, mabagal ang ating koneksyon sa ating router. Ay hindi pala alam natin na marami na ang nakakonect sa ating wifi. At bago tayo magsimula, take notes lang, itong mga tips and tricks na i-share ko sa inyo ay pwede to sa lahat ng mga brand ng router ay compatible ito. Mapa Globe, P L D T, Converge, at iba pa diyang mga brand ng wifi. Automatic itong tricks and tips na ibigay ko sa inyo. Sa pamamagitan ng application na ito, malaman natin kung sino ang mga nakakonect sa ating wifi connection. Kung interesado kang malaman ito, panoorin mo lang ito mula sa simula hanggang dulo para malaman mo ang mga tips and idea kung paano ito gawin. Ang una natin gawin ay punta tayo sa Play Store. I-tap natin ito. Dito sa search bar, i-type natin ang who's on my wifi Magda L M. Yan ang i-type natin sa search bar. Ulitin ko ha. I-type natin sa search bar, who's on my wifi Magda L M. Yan ang i-type natin. At i-enter natin dito sa search bar, i-enter natin at yan ang lalabas. So, ang bubungad sa atin yung ang pinakauna. Yung sinubukan ko sa ibang mobile na unit ay lumalabas ito sa pangatlo at saka pang-apat. So, depende sa model ng mobile. At sa akin naman, lumalabas ito sa una. At itap natin ang who's on my wifi.
So pagkatapos na itap natin ang Who's on my Wi-Fi, Magda L M, ang creator nito, Magda L M. At tingnan natin kung ilan na yung download niya. Ang download nito, ang nag-download. Tapos ang review niya, four point seven. At tingnan natin sa baba, ratings and reviews, four point seven. At tingnan natin ang mga nag-comments. And tingnan natin ang mga reviews naman niya ay nagbigay ng magandang mga comments. Ha? Nagbigay sila ng magandang comments sa application ito. Ito. So, ibig sabihin, maganda ang application na to. Nagbigay ng magandang review at ratings. So, ang sunod natin gagawin ay mag-install tayo at i-download natin. I-tap natin ang install. So, antayin natin na ma-install ito. Pagkatapos natin mag-install at mag-download, itap lang natin ang open. Ang bubungad sa atin, itong Terms and Privacy Policy. At ang sunod na natin gagawin, kailangan mo nang basahin ang Terms and Privacy Policy. Pag tinamad kayong magbasa, ang sunod natin gagawin ay accept and continue. At ang sunod natin gagawin, itap natin ang start search. So, na accept natin ang accept and continue, automatic labas yung we need access. So, ang sunod natin gagawin is itap natin ang allow access. So, pagkatapos na na-itap natin ang allow access, ang susunod naman, lumabas na naman itong allow who's on my wifi to access the device location. So, nakalagay dito while using the apps. Itap natin ang while using the apps. At pagkatapos natin na-activate ang location para malaman natin uh, kung sino ang gumagamit, nakikonek sa ating wifi. Ngayon, dito na tayo sa ating dashboard at makikita natin who's on my wifi. So, una, device. Ang pangalawa is network history. Nakakonect sa ating wifi. At ang gagawin natin ay itap natin ang arrow. Pagkatapos, automatic lumabas ang mga limang nakakonect. At saka tatlo ang generic device.
Connected natin. So, nakalagay itong generic device. So, ituturo ko sa inyo kung paano paraan para lumabas yung mga brand name at kung anong model ng C P na yun na nakakonect sa ating wifi. Ang sunod na gawin natin ay i-click itong tatlong dot. I-click natin ang tatlong dot, then itap natin ang preference. At dapat natin itong i-on ang recognize the manufacturer of the device if available or show the custom name of the device. So itap natin ito. Inactivate ko na recognize manufacturer. Click activate, then sunod natin ngayon ay ang notify when new device are found. Itap natin ito. Tap natin allow, then allow. At ang sunod nating itap, itong pinaka importante sa dalawa. Itong show hostname if available. So itap natin ito, i-activate if available. So itap natin ang back. So ngayon, nakita na natin itong device ko, yung router Tecno K seventeen, itong anon, bali apat na anon. So ngayon, nakita na natin ang pang ang funksyon ng brand name and model na naka sa ating wifi router. So nakita nyo, yung hawak ko na cellphone ay may nakalagay na siya. Nakalagay na ang model ng cellphone at saka pangalan. Ang ito lang hindi nakalagay, pangatlo, pangapat, at saka panglima ay anon. So ngayon, alamin nyo kung ilan ang ilan kayong gumagamit sa inyong wifi router. Pagtingin nyo na sobra ang nakakonect sa inyong wifi, ibig sabihin may nakikonect dyan. Kailangan magpalit ka na ng password, at ang advice ko sa inyo, kung magpalit kayo ng password, ay kailangan may character, at sign, at saka hashtag para hindi madaling ma-trace. Kailangan palitan din ang password ng inyong wifi.
So ngayon, gawin nyo para hindi na kaagad malaman ng mga gustong makikonek ng wifi nyo. At dito naman sa network history, dito malalaman ang mga nakikonek sa wifi natin. So take note lang, kung gusto man nating i-customize, alam ko naman na atong cellphone ito, din dito naman siya i-change kung Samsung or Apple o anong klaseng device at iba pa, para hindi na kayo mahirapan na ng mga nakakonect at kung paano ito matrace. Automatic yan at hindi ka na mag-isip kung paano gawin. Kung pinanood mo naman ang video kong ito mula sa simula hanggang dulo at nakatulong, please pasupport naman sa aking YouTube channel, DABJR VLOGS, and F B account, Dione Arcelo Bucag. At huwag naman kalimutan mag-like and share para marami ang makakita at makatulong sa kanila. At isama mo na rin ang bell button para updated ka sa aking mga bagong upload na mga video na tulad nito. At kung may mga comments, suggestion, and question, please write in the comment section dyan sa baba. Para kapag nabasa ko ito, ay masagot ko ito agad at magawa natin
Me. This is how legends are made.
ng video hanggat sa aking makakaya. Maraming salamat sa inyong lahat. Have a nice day to all. God bless you always. Once again, thank you for your time and effort to watch the video until the end. Bye-bye! See you next time!